Nakikita ko na yung magtataho. Ayun. Pupunta yun dito. Bibili tayo ng taho. Siyempre, naka-ready ang baso namin. <laughs> Naka-ready ang baso namin pagdating ng magtataho. Antayin natin, pupunta yun dito. May bumibili lang dun sa may kanto. Yan. Bunchong, nandiyan ang magtataho. Ay, may ano uli. May humabol pa atang bibili. Kaya, ayun, hindi pa rin nakakasapit. Anong oras na? Alas dose na pero may nagbebenta pa ng taho. Ayan. Yan na. Taho na ko. Mm. Yan. Bibili ng taho. Nandiyan na si Taho. Kuya, pabili pong taho. O, sige, mainit nga doon. Ayan. Mainit kasi, kaya yung anak ko pinabili ko. Ayan. Kahit magtatanghalian na kami, talagang gustong-gusto kong kumakain ng taho. Eh, laging dumadaan si kuya. Kaya, ayan, bibili tayo. Diba ang init? Ang init ng panahon. Kaya saludo tayo sa mga kahit ganitong oras, eh, ang sipag. Nagtatrabaho pa rin, di ba? Swerte. Kuya, padagdag na arnibal! Mabilis kausapin yan si Kuya. Kumutsuki na po kami. Yan, lagi niyang dinadagdagan yung arnibal namin kahit hindi ko sabihin. Diba? Yan. Ayan na, nakabili ng anak ko. At least may baso kami, di ba? Yes, yes, yes. Guys, ang sarap ng taho. Oh. Kain tayo guys ng taho. Habang nasa ilalim tayo ng puno. Ayan. Dito tayo sa may puno ng chiko namin. Maginhawa dito. Ah! Ang sarap po. Oh, di ba? <laughs> Salamat sa taho. Kahit tanghalian na. Bago man ang halian. Hindi talaga pwedeng hindi ako magtataho. O, di ba? twenty pesos lang to. Isang magna. May dagdag pang arnibal ni Kuya. O, yehey! Happy na si Inday May. Simpleng bagay lang to. Bye! <sighs> Sarap ng taho.